Para hindi ka na maghihirap na ya. Babayaran kita ng one thousand na yan. Hi guys! Dito kami ngayon, ano, dito si nanay kasi nagtitinda ng isda. Ngayon, ayaw na ayaw ko ng mga matatanda na maglalako pa kahit, kahit ano.
Ang bait mo naman.
Dahil sobrang init.
Thank you very much. Doon pa sa housing.
Dito ka tabi ka sa akin eh.
Ay.
Kasama kita sa vlog na ito, nay. Saan ka galing, nay?
Doon sa housing.
Sa housing. So, ibig sabihin na ito, nay, huli mo ito.
Ay, hindi naman. Namamakyaw lang ako.
Ah, namamakyaw.
Oo.
Magkano po na mas pagpapamakyaw, nay?
Ha?
Naka-helmet ako eh. <laughs> Magkano po na sa pamamakyaw, nay?
Iyan, five hundred ang bili ko dyan. Ay, tricycle, tricycle ko seventy.
Ayon. Tapos binta mo sa akin, ano? O, wala ka ng tubo, nay.
Oh, thirty pesos na lang.
thirty pesos ito, kawawa na sa nanay, naglalako, oh. Ano? Yan, ko oh.
Vlogger ka?
Ano oras ka, is ma'am? Ano oras ka naglako nito?
Ngayon pa lang.
Ngayon lang? So, ibig sabihin, habang maglalako ka, walang bibili, dala-dala pa ito lagi.
Ayan lang naman ang ano, nabili ko.
Oo. Nanay, oh. Ngayon, koys, huwag natin patagalin pa, no?
Oo naman kasi alam mo naman matanda na tayo.
Yes. Hindi natin patagalin kasi, mga ganito kasi kay nanay, gaya sa akin na walang nanay, huwag natin siya palakuin ng palakuin.
Matanda na, pwede pala tayo. Ako lang.
Bibili na natin to. Magkano ito, nay?
Kahit na nga lang, thirty lang ang nalabis ko dyan.
Try lang tubo. So, ang pakyaw ni nanay sa wakas. <laughs> Sige, sabi niya na dalawa. Igaya mo. Yan. Ang pakyaw niya kasi nito, koys, is five hundred pesos. Ngayon, may pakyaw siya sa motor na halagang seventy.
seventy ang tricycle.
Ngayon, ang tubo ni nanay is thirty pesos lang.
thirty pesos.
Ngayon, nay, halimbawa, nay, may binta to, nay, saan mo dalahin yung pera mo?
Ay, hindi pang ano na, pang gastos.
Pambigas?
Oh, dami kong anak, apo.
Apo, yun. Mga nag-aral pa siya, nay.
Walang mga, walang mga trabaho.
Walang mga trabaho kita man, si nanay. Siya lang nag, ano, naghanap buhay yun, sobrang init. Walang, hindi niya iniindang yung init o lamig. Kung saan man siya makarating, basta may binta lang niya yung kanyang negosyo. Ganun siyang, ganun siyang pinapaaral na. Ilan na nga po pinapaaral mo, nay?
Wala na nag-aaral, mga, mga standby.
Aray ko. Ang <laughs> ang ito sa butso.
Napasok naman yata.
<laughs> Di ba? Kaya, koys, hindi natin patagalin ito. Babayaran natin si nanay para kawawa naman siya. Alam ito na ba? Baka hindi pa ako magkaroon ng ads yan. Dapat three minutes. <laughs> Oy guys, panoorin niyo na ang video ko. Pakishare naman, oh. <laughs> Hindi ko muna ikakato kasi kailangan three minutes para meron kang ads. Ayan. Hindi. Guys, ganito kasi si nanay. Sino bang relate nito? Kung sino nakarelate nito na nanay naglalako, i-share niyo ang aking video ha, para marami pa tayo matutulungan. So ngayon, ang sabi ni nanay is six hundred lang. Ngayon, gagawin natin na, ba kailangan mo punan, nay? Kailangan mo punan?
Siguro.
Ah, hindi ganito, nay. Ay, ay. Ngayon, bibigyan natin si nanay ng, siyempre, huwag natin patagalin pa. Pagtagin pa tayo. <laughs> Nay, para, para hindi ka na maghihirap, Nay, ha?
Are you joking?
Babayaran kita ng one thousand, ay yan. one thousand coins para kay nanay. six hundred, ginawa natin one thousand para naman dagdag po na yan, nanay. Di ba? Thank you for watching. Sana share niyo ang aming video.
Ano masasabi mo, Nay?
Maraming maraming salamat.
Ang pangalan mo pala?
Nay.
Pangalan mo? Ma.
Nay, Kakuyakoy T V, Nay.
Ha?
Kakuyakoy T V P H.
Taga saan kayo?
Ma'am, I'm coming from Manila. Charot. <laughs>
Salamat, ang marami.
Ayan.
Thank you very big.
Ayan. Alam mo, mga koys, ang ating magulang dapat mahalin natin. Tatay mo nanay, dahil siyempre nakita nyo naman, init, ulan, hindi nila inindang para matawid lang yung ating pang-araw-araw. Kaya sa lahat po na manonood ko, pa-share naman ang video para natin matulungan. Thank you for watching. Bye-bye!